Sobrang init. Grabe, very, very hot. Because it's summer. Kahapon po naligo po kami sa Blue Rock. Kami ni Buboy. Kami lang dalawa ni Buboy. Tapos ngayon, tapos, hi guys, magluluto po ako ngayon ng isda. Sinabawan, kosido. Lagyan ko ng talbos ng kamote. Eh, sinisimulan ko na siya. Sweet potato tops or kamote. Kulo ako guys. Magpapakulo ako guys ng tubig. Pag kumulo, ilalagay ko yung mga sangkap. Ayan. Ready na yung tubig. Guys. Ilalagay ko po yung kamatis, bawang, sibuyas at luya dahil kumukulo na siya. Kumukulo na po siya guys. Yung pangalan niya si Mingming. Ah. Mingming! Ming, Mingming! Nagluluto ako, Mingming. Ah, mamaya na. Opo. How? Diyan ka lang. Lagay ko po yung isda. May, sabay ko medyo luma yung ano, pero okay lang yan. Sili. Mamaya na. Siya guys ulit. So, yan na guys. Konti lang. Ilagay ko na po yung talbos ng kamote. Ito na po siya guys. Ito yung isda. Dalawang isda siya. Dalawang isda lang po yan. Kain na po kami. Kain po tayong lahat. Sarap. Ito na po guys. Yan. Dalawang isda. Ready na. Time to eat na po. Maraming salamat po sa inyong panonood sa lahat ng aking mga videos. Thank you so much po. Bye-bye. Kain ko po muna si Buboy. Yes. Nandiyan ka na naman, ha? Hmm? Hindi kasi yun mahawakan eh. <laughs> Gutom ka? Mamaya ka na, ha? Si Buboy muna, si Kinchin muna kakain bago ikaw, ha? Hmm? Hmm? Ito po yung aming mga dinadala ngayon.
Maganda? Ano, tingnan mo ang kulay mo. Tingnan mo yung kulay natin. Itim na natin, anak. <laughs> I'm waiting for the tricycle, guys. Kasi kanina nag-special kami. Eh ngayon pagod na kami lumangoy eh. Maya-maya pa kami. Okay lang kahit magantay konti. Diba? Say hi, Daddy.
Hi, Daddy.
Sige na, guys. Kasi kanina, nag-special kami, ngayon hindi na. Kilala ko po dito. Parehas din po kami taga doon sa San Isidro. <laughs> Magkakalapit lang po kami. <laughs> Mga ano din po, mga pangarap lang kasi ngayon natupad.
Bigla ang plano.
<laughs> Bigla ang plano.
Ay, nahabol ka dyan.
Oh, Chinchin, wag.
It's a
No, it's not.